At ngayong paparating naman ang tag-ulan, nais kong ipaalam sa inyo na patuloy pong naghahanda ang inyong pamahalaan para sa anumang maaring mangyari. Nag-imbak na po tayo ng mahigit 140 milyong pisong halaga ng food at non-food item kung kinakailangan. Kasama na rin po rito ang 5 milyong pisong standby fund para magamit sa inyong rehiyon. Mga minamahal kong kababayan, iba-ibang pagsubok at patong-patong na suliranin ang ating kinakaharap. Malampasan din po natin ito kung lahat tayo ay patuloy na nagtutulungan. Sa ating pagkakaisa, sigurado ako na malalampasan natin ang anumang hamon at makakamit natin ang ating mithiin. Inaanyayahan ko po kayo na sama-sama tayo maglalakbay tungo sa mas magandang bukas ng isang bagong Pilipinas.